Good morning, good morning, good morning po mga kalucky. Siyempre po ngayon pong July nine. Aba mga kalucky, ng bilis ng panahon. Ito na po ang magaganda at talaga naman pong bagong sumadang three digit lucky numbers para po sa mga tataya po dyan sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at National. Kunin nyo na po dito po sa Italy, seven three zero, Saudi two eight one, Las Vegas four nine five, Israel two two three, Greece one three five, Canada eight two seven, Mexico nine two nine, Australia one three six, New Zealand six four eight, India two two five, Philippines three one zero, Thailand seven three nine, Thailand two eight zero, Malaysia five four two, Dubai two eight eight, Germany seven three six, Korea one two four, Texas nine five seven, China three eight zero, Singapore two two five at Hong Kong three one seven. Ayan po mga kalucky, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ha. Pwede nyo po yan i-rumble ang two digit, three digit, four digit. Lagi ko po yung sinasabi mga kalucky para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At sa mga nagtatanong po ng private consultation sa akin kung paano, mag-message lang po kayo, mag-P M po kayo sa akin mga kalucky at sasagutin ko po kayo, tatawagan ko po kayo agad. At sino po ang may birthday nito pong week na to, may libreng lucky numbers ka sa akin. Good luck!